Naaresto na ang nakawalang preso ng Bilibid na si Michael Angelo Cataroja. Palaisipan naman sa mga otoridad kung paanong nakatakas sa bilangguan ang inmate. Magbabalita si Gary De Leon.
Hindi na nakapalag si Michael Angelo Cataroja nang arestin siya ng Rizal Police sa Barangay San Isidro sa bayan ng Angono kahapon. Siya ang nakawalang preso ng Bucor na unang inakalang yung buto na natagpuan sa Poso Negro sa Bilibid. Kwento ng nanay ni Michael, nagkagulatan na lang daw nang bigla siyang magpakita sa bahay ng kanyang pinsan.
Ko ng T V, biglang dumating yung pamangkin ko, humahangos-hangos siya. Lintik, takot na takot po talaga ako. Parang magkahalo yung emosyon na natutuwa, magkahalo yung kaba na baka kung anong mangyari.
Yun nga lang, may nagtip na intel ng mga pulis na nasa sitio Mangga si Cataroja kaya napunta ng tinataguan niya. Kailan ka tumakas? Paano ka nakatakas, ano, Michael? Agad dinala sa Angono Police Station si Cataroja para sa verification at coordination ng P N P sa Bucor. Babala ni Bucor Chief Gregorio Catapang Junior, paniguradong may mananagot ngayong napatunayan ngang nakatakas si Cataroja mula sa Maximum Security Compound ng Bilibid.
Isolate muna siya kasi siyempre he will be interrogated kung paano siya nakatakas, and I hope he will he will cooperate para medyo mas mapabilis yung investigation natin.
July fifteen nang eksklusibong ibalita ng News five ang pagkawala ni Michael Cataroja sa Bilibid. Sangkot siya sa mga kasong anti-fencing at carnapping. Ang unang sabi ng Bucor noon, baka napagtripan at itinumba na ng ibang inmate si Cataroja hanggang sa may nadiskubring buto sa septic tank ng Maximum Security Compound. Na fake news pa nga maging ang Department of Justice sa pagkakalang kay Cataroja ang natagpo ang buto. Pero buto pala ito ng manok. Isinalang muna si Cataroja sa medical examination bago muling ibalik sa Bilibid. Para sa one P H, Gary De Leon, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.